Good day mga ka-ride! Atimonan Quezon ride tayo today. Kasama ko si Rose Bike. Nandiyan sa likod. Good morning! two hundred plus kilometers to mga ka-ride. Let's go! Nandito na tayo sa Bay, Laguna. Kakanan tayo dito papunta ng Calauan. Time check natin ay five thirty-six A M. Ang lamig ngayon oh. Sarap magbike. Ang galing ng daan dito oh. Ang liwanag ng kalsada oh. Ang daming ilaw. Dito na tayo. Plaza ng Calauan, Laguna. Ayan yung pinyang malaki. Mamaya lang ng konti, aahon na tayo ng Balay Hangin papunta ng San Pablo, Laguna. Dito na tayo sa Balay Hangin. Ahon time na tayo mga ka-ride. Makunat. Oh. Daming dumadaan na mabibilis na sasakyan dito oh. Tsaka mga motor. Ingat lang tayo mga ka-ride. Dito na tayo, San Pablo, Laguna mga ka-ride. Lusong muna tayo. Pagkatapos ito, lalabas na tayo ng papuntang Tiaong. Dito na tayo, intersection. Kaliwa tayo, papuntang bayan ng San Pablo. Itong sa kanan, papunta yan ng Alaminos. Kanan tayo. Dire-diretso lang to hanggang sa makalabas tayo ng Tiaong Road. Dito na tayo, Tiaong Road, kaliwa tayo, papuntang Tiaong, Quezon. Dire-diretso lang tayo mga ka-ride hanggang sa makalampas tayo ng Sariaya. Ingat lang tayo dito kasi marami ditong dumadaan na malalaking sasakyan. Arko ng Tiaong, Quezon. Entering Quezon Province na tayo mga ka-ride. Time check natin ay seven A M. Kilometer check natin ay forty-six kilometers. Picture taking muna tayo dito and then ride out na tayo. Kaliwa tayo mga ka-ride. Tiaong Bypass Road.
Dito na tayo. Candelaria, Quezon. Pure Gold, Candelaria. Kilometer check natin ay fifty-nine point six. Time check natin ay eight fifteen A M na. Dito na tayo. Bayan ng Candelaria. Ayan. Ang ganda na ng kalsada dito, oh. Ang lapad na. Dati kasi two lanes lang to. Ang hirap. Tapos ang lalaki pa ng mga sasakyang makakasabay mo dito. Ayun, ang lapad no. Sariaya, Quezon na mga ka-ride. Kilometer check natin ay sixty-nine point three kilometers. False flat pa rin. two percent gradient. Kaya medyo makunat yung padyakan natin dito. Bayan ng Sariaya. Sariaya Church. Dito na tayo. Kalumpang, Tayabas, Quezon. Kakanan tayo doon. Kilometer check natin ay seventy-seven kilometers. Time check natin ay nine oh five A M. Tapos susunod na dito yung sa Lucena, Quezon mga karay. Red Horse. Almusal muna tayo dito mga. Gutom na. Ayan o, gutom na si Rosebud. Oh. Break time tayo. Ride out na. Tapos na tayo kumain. Morning! Lusong tayo ngayon. Lakas ng hangin, no? Turn left tayo.
Lakas ng hangin dito, papuntang Lucena mga ka-ride, oh. Headwind! Woo! Uga-uga ang minibela namin, oh. Oops. Dito na tayo. Lucena City. Intersection. Diretso lang tayo. Lusong. Dito na tayo. Pagbilao, Quezon. Kilometer check natin ay ninety-one kilometers mga ka-ride. Mga twenty kilometers na lang, nandun na tayo sa Atimonan, Quezon. Lakas pa rin ang hangin. Headwind! Town proper ng Pagbilao, Quezon. Pagbilao Church. Yeah, lubak-lubak. Lusong. Pero traffic. Yes! Lusong! Ang ganda ng bundok na nasa gilid natin mga ka-ride. No? Ayan na. Ayun pa sa harap. Lakas pa rin ang hangin.
Ito na tayo mga ka-ride sa may papunta ng Bontoc Peninsula at yung papunta ng Bicol. Dito yung papuntang Bontoc Peninsula. Wala na yung arko, nasira na. Dito tayo sa kaliwa, papuntang Bicol. Pagbilao pa rin tayo mga ka-ride. Dito na yung malubak na part bago makarating ng Old Zigzag Road. Ah. Dito na tayo mga ka-ride sa entry ng Old Zigzag Road. Kilometer check natin ay one hundred six kilometers. Time check natin ay eleven twenty-three A M. Oo. Pahinga muna tayo dito saglit bago tayo umahon. Dito tayo aahon mga ka-ride. Ang dami mga motorista oh. Ano, ahon na. Ahon na.
Hindi lang uhaw, pagod pa.
<laughs> Two weeks na walang ride si Rose Bike. Sabay sabak dito sa Atimonan. Ride out na. Aahon na tayo dito. Old Zigzag Road, Pagbilao, Quezon. Bitukang manok. fourteen percent gradient. Umpisa na tayo ng ahon mga ka-ride. Wala pa tayo sa bitukang manok. Bukana pa lang tayo. fifteen percent gradient. Ang lamig dito ah. Buti na lang malilong dito kahit tanghaling tapat. Malamig. Ang sarap dito. Dito na tayo mga ka-ride. Old Zigzag Road. fourteen percent gradient.
Ah, fourteen percent gradient. Ah, matarik din dito ah. Ay, hingal na ako. Buti na lang malilom. Dito na tayo. Marker ng Atimonan. Picture taking lang tayo dito saglit. Ang daming nakapark.
Ganun-gano'n pala sa akin eh.
Tuhod ko.
Sabi namin,